Prerogative ni Aquino na piliin ang kahit sino mang sibilyan na maging chairman ng GPH negotiating panel. Technically, si General Bautista ay civilian dahil retired na siya. Pero totoo rin na marami ang nagsasabi na insulto sa NDFP at buong kilusang rebolusyonaryo kung siya ang gagawin ni Aquino na panel chairman sa punto na self-proclaimed na utak siya ng Oplan Bayanihan. Hindi baling retired military officer siya kung katulad niya si former General Fidel Ramos na marunong sa peace negotiations. Pero umabot din sa NDFP ang mga ulat na garapal na militar ang mentalidad niya at wala siyang gusto kundi ipataw daw niya ang pagsurrender ng NPA dahil natatalo na raw. At kung hindi naman payag ang NPA, tuloy pa rin ang balasik ng kanyang Oplan Bayanihan. Palpak naman itong Oplan Bayanihan. Lalong lumakas ang NPA. Sa tingin ko, kung seryoso si Aquino sa peace negotiations, makakapili siya ng mas angkop at mas magaling na chairman ng kanyang panel. Baka naman hindi interesado si Aquino sa pag-usad ng peace negotiations.